Hi, what's up mga meme? Ito ang YouTube channel ng mga taong mahilig gumawa ng mga pampaswerte, mahilig magpabuenas at talaga namang positibong positibo. It's me, Rico Mori, and welcome back to my channel! Ngayong araw pong ito ha mga meme, nako ito, mayroon naman po tayo isang napaka-interesting na topic ha mga meme na pagbabalitaktakan at pag-uusapan ha mga meme. Kasi ngayon po for today's video, pag-uusapan natin yung mga sinasabing mga signus, mga palatandaan o senyales o yung mga sinasabing pangitain ha mga meme na ang isang tao po ay malapit ng mamatay. Nako, parang nakakatakot naman yan ha. <laughs> Nako, wag po kayo matatakot ha mga meme kasi normal lang naman po yan. Kasi pag-uusapan lamang naman po natin ha mga meme yung sinasabi ng ating mga matatandang mga ninuno na mga senyales nga po o sign nga po na ang isang tao po ha mga meme malapit ng mamatay. Nako, kayo ba yung ha mga meme naniniwala sa mga ganyan? Yung mga sinasabing mga signos o mga pangitain na ang isang tao po ha mga meme, nako, malapit ng kunin ni kamatayan. Meron pong ganyan ha mga meme, nako, Mariosep. At syempre ha mga meme, ang tao naman talaga ha mga meme, mamamatay naman talaga. Ay, kumbaga eh, una-unahan lang po yan ha mga meme. Pero mauna na po kayo, huli na ako. Ah? <laughs> So yun na nga po ha mga meme, kaya wala na masyadong chika talakis. Umpisahan na natin ito. O siya, go mga meme. O, so yun na nga po ha mga meme, isang mapagpalang araw naman po sa inyong lahat ha mga meme. O, kumusta na po kayo? Ngayon nga po ha mga meme, eto, pag-uusapan nga natin ha mga meme, mga sinasabing mga sign o senyales, palatandaan o signos po ha mga meme, at pangitain na maaari po nating makita ha mga meme kung isang tao po ha mga meme malapit nang mamatay. Kasi baka kayo po ha mga meme makasama dyan, o yung mga kakilala nyo dyan ha mga meme, o baka kayo po mismo ay maka-experience po nito, yung mga sinasabing mga signos na ito at palatandaan ha mga meme. Nako, kayo po'y mag-ingat ha mga meme kasi baka kayo po'y mapadali ang buhay ninyo at baka kayo kunin na agad ni kamatayan. Nako, pero alam niyo po ba ha mga meme na meron naman pong mga pangontra dyan ha mga meme sa mga sinasabing mga signos na yan o mga pangitain na yan ha mga meme para tayo po'y makaiwas sa disgrasya o kapahamakan na nga, maaari nga pong magbulit sa atin ng kamatayan. Ano-ano ba yung mga yan? Yun na nga po ha mga meme. Uumpisahan po natin yan ha mga meme sa sinasabing mga pangitain o signos po ha mga meme na maaari po nating makita. Pero sa bandang huli po ng ating video ha mga meme, ay sasabihin ko naman po sa inyo yung mga senyales po ha mga meme na talagang malapit na malapit na po kayong mamatay talaga. <laughs> Kaya huwag niyo pong i-skip ang video natin ha mga meme. Panoorin niyo po yan hanggang dulo. So yun na nga po ha mga meme, tayo po may list sa mga sinasabing mga signos na yan o pangitain na kung ang isang tao po ha mga meme ay may palatandaan na malapit na siyang mamatay. Meron palang ganun. Opo ha mga meme. Ano-ano yung mga yan? Number 1 po ha mga meme, kapag ka nakita nyo po ito. Halimbawa po ha mga meme, ang isang tao ay napansin po ninyo na, yun na nga, walang ulo. Walang ulo. Opo ha mga meme, po isang matandang pangitain ha mga meme natin, matatandang manginuno, na kapag Daw po napansin nyo po o nakakita po kayo ng isang tao na walang ulo. Nako, yan po ha mga meme, isang sign na siya po ha mga meme, maaring mapahamak, madisgrasya o maari pong siya ay bigla na lang mamatay. Ah, anong gagawin natin kapag kaganyan? Yun na nga po ha mga meme, halimbawa kayo po yung nakakita dyan ng isang tao. Halimbawa ha mga meme, ang isang tao po yung nakita nyo, naglalakad o nakaupong ganyan o kumakain o may ginagawa po siya ha mga meme. Pero ang kapansin-pansin po dyan ha mga meme, makita nyo po siya ha mga meme, yung aura po ng ano niya, katawan niya ay walang ulo. Ah, meron ba talagang ganun? Kayo po ba ha mga meme nakakita na nan? Paki-comment down po nyo dyan ha mga meme kung kayo po yung nakakita ng mga taong walang ulo. Naku, parang nakakatakot naman yan ha mga meme. Kasi ako noong araw ho mga meme, parang nakakita na ako ng ganyan eh. Nakita ko po ha mga meme, mismo po ang father ko. Pero ang father ko naman kasi ha mga meme, patay na ngayon. Pero nakita ko po yan ha mga meme, na ang father ko walang ulo. Doon sa taas po na hagdan namin. Doon sa lumang bahay po namin ha mga meme, nasa baba ako kung akong ganyan, nakita ko yung father ko, bumababa po siya ng hagdan, parang wala po siyang ulo, napansin ko. Natakot nga ako eh. Sabi ko, "Nay, naku, Joseph, bakit anong nangyayari?" Pero ang yun pala, nakaganon lang yung tatay ko. Bakit nakaganon lang? Parang hindi ko talaga mapansin yung ulo kasi itim po yung t-shirt niya. Tapos, itim ang buhok niya, nakaganon siya, nakatungo siyang ganyan eh. Ano, kinukulagan ako eh. Pero okay lang po ha mga meme, kasi patay naman yung tatay ko eh. No? Hindi ko po sinabi yun ha mga meme, hindi ko po kinuwento yun. Yung nakita kong yun ha mga meme, siguro ako po nun ay mga ano na eh, mga 11 years old, 12 years old po ako nung araw. Nakita ko po yan ha mga meme. Parang ako po yung namalikpata lang ha mga meme. Pero hindi ko po nga ikinuwento niyan ha mga meme. Tapos hinayaan ko lang po kasi wala naman po akong kaalam-alam pa nung araw ha mga meme. Ganyan eh, wala pa akong kamuwang-muwang sa mundo ha mga meme. Ako naman po ha mga meme, galgal na galgal pa nung araw. 11 years old pala ako, parang 12 years old pala ako. Wala pa akong kaalam-alam noon ha mga meme sa mga bagay-bagay. Hindi, hinayaan ko lang po, pero ako talaga ha mga meme, kinalabutan. Talaga natakot po ako noon ha mga meme. Parang ayan no, kinikilabutan <laughs> po ako. Pero ang tatay ko naman po ngayon ha mga meme, wala na, pumanaw na po siya ha mga meme. Pero yun na nga po ha mga meme, halimbawa kayo po nakakita ng mga taong ganyan na walang ulo, ang dapat daw po hang gawin po ninyo ay tapikin nyo siya ha mga meme, o gulatin po ninyo. Tapos ha mga meme, agad-agad dapat po ha mga meme, yan po'y papaliguin po ninyo. Tapos pahubad nyo po yung mga damit nila ha mga meme, at yan daw po ay sunugin po ninyo o ibaon nyo po agad sa lupa ha mga meme. Para makontra po ha mga meme yung kamalasan na maaring nakatakdang na maaring kumapit sa kanya o dumating sa kanya ha mga meme. Tapos dapat daw po ha mga meme, yung taong yan ay huwag nyo po munang paalisin ha mga meme o palalabasin ng bahay po ninyo. At mas mainam daw po ha mga meme, sila daw po ay pagsuotin nyo po ng sombrero. Para daw po ha mga meme makita yung kanyang ulo. Tapos sa bahay naman po ha mga meme, eh sila daw po ha mga meme ay pagtaklobin nyo po muna ng telang kulay itim ha mga meme pag matutulog. Dapat daw po ha mga meme at least 3 days po, hindi po muna sila lalabas ng bahay. Ah, tapos kapag ganun nga pong nakita nyo, papaliguan nyo sila ha mga meme ng tubig na may asin. Para makontra nga po yung mga negativities o yung kamalasan nga po na maaari nga pong pumataw sa kanya. O so yun po ha mga meme ang ating unang signos o pangitain na ang isang tao po ha mga meme malapit nang mamatay.
Ang pangalawa naman po ha mga meme ay ang refleksyon. Ang refleksyon po ng isang tao po sa salamin ha mga meme, maaari daw po palang mawala kapag siya po ha mga meme eh, may signos na o pangitain na malapit na siyang mamatay. Ah, nawawala ang refleksyon ng mga tao sa salamin. Ay, nakakatakot naman yun. Parang nananalamin ka, wala kang refleksyon. Pero yan daw po ha mga meme, hindi niya po mapapansin. Katulad din po ha mga meme, yung pugot na ulo, yung walang ulo ha mga meme, hindi niya alam yan ha mga meme. Ang nakakita po niya na ibang tao. Kapag ka daw po niya nakita niyo po ha mga meme, isang tao po na walang refleksyon po sa salamin, eh yan daw po ha mga meme, gulatin nyo din po, tapikin nyo din po yan ha mga meme. Tapos yan daw po ha mga meme, buhusan nyo agad din ng tubig ha mga meme. Para kumbaga eh, maano siya, mahimasmasan o malimpungatan siya. Kasi alam nyo kapag ka lumabas po yan ng bahay ha mga meme, nako dire-diretso na yan. Maaari siya po ha mga meme, madisgrasya o mapahamak. Baka siya eh biglang mabangga o baka siya eh bigla na lang mabaksakan dyan ng malaking poste o malaking building. Ah, <laughs> nakakatakot naman yun. Opo ha mga meme, merong ganyan. Madidisgrasya nga po siya ha mga meme kapag ka naabatan niyo po yung ganyang signos o yung pangitain. Ah, negative pala yun. Opo ha mga meme, nakakatakot yun. Tsaka ikaw ba naman ha mga meme, makakita ka ng isang tao na walang refleksyon sa salamin? Parang napaka-weird naman ha mga meme, parang nakakatingar-ngar yan. Inahay, nako, ako siguro yung mananakbo sa takot. Eh? <laughs> Wala ko, huwag kayo matatakot ha mga meme. Dapat po ha mga meme, tulungan niyo po yung taong yan. Yun nga po ha mga meme, tapikin niyo sila o gulatin niyo sila ha mga meme, o buhusan niyo po sila ng tubig para makontra ho mga meme yung mga sinasabing mga kamalasan nga po na maaari pong lumukob sa kanya. Ah, ganun pala, opo ha mga meme. So yun po ha mga meme ang ating pangalawa. At ang isa pa po ha mga meme, halimbawa kayo po nakapansin din po ng isang tao na wala naman pong anino sa kasikatan po ng araw ha mga meme, kahit kasantingan ng araw baga. Halimbawa kahit 12 o'clock ng tanghali ha mga meme, eh wala kayo makitang yung anino niya, yung shadow baga. Nako, negative po yan ha mga meme. Kasi sino ba man ang tawang walang anino ha mga meme kahit sa tanghaling tapat? Nako, eh kapag kaganyan po ha mga meme, yan po pala isa din pong signos o pangitain na ang isang tao po ha mga meme, maaari din pong mapahamak. O yun na nga, maaari po siya po ha mga meme, bigla na lamang pong mamatay. Ah, opo ha mga meme, kaya abatan nyo rin po yan. Yun naman pong anino ng isang tao. Ah, nakakatakot ha mga meme. Naku, huwag kayo matatakot. At ang isa pa po ha mga meme, pangitain o signo sa mga meme na maaari niyo pong makita na ang isang tao po ha mga meme maaaring mapahamak at maaari nga pong ito'y ikamatay niya kapag ka nakita niyo po ha mga meme yung kanyang doppelganger. Doppelganger? Ano naman yun? Yun nga po ha mga meme, basta doppelganger. <laughs> Ano yung doppelganger? Kasi yun nga po ha mga meme, sinasabi ha mga meme, na yun daw pong parang kamukha ninyo. Yung po ha mga meme, yung evil version po ninyo. Ah, parang manggagaya. Opo ha mga meme, yun na nga, maaaring kakaiba po ang ginagawa niya. Halimbawa, sila po yung makikita nyo parang weird. Yung parang Parang bagang ibang itsura baga, halimbawa parang ibang iniisip. Parang may sa demonyo nga po ha mga meme. Bigla na lang yan po ha mga meme, parang may daladalang biglang kutsilyo, sasaksakin ang sarili niya or bigla na lang tatalon sa building. Eh, pero kayo po yun ha mga meme, nakikita na lang, kayo po nakatiwangwang na lang dyan. Ah, naku po, Mariosa, parang nakakatakot naman. Eh, anong pangontra natin dyan? Naku, wala pa pong pangontra ha mga meme na sinasabi para dyan sa mga doppelganger. Ang mainam daw po dyan ha mga meme, magdasal na lang po kayo. Ah, kapag ka nakita nyo yung ganyan, kasi hindi nyo makukontra yan eh. Tapos halimbawa kayo po ha mga meme, ang nakakita po ng mga doppelganger po ninyo, naku, makikipagtitigan yan sa inyong ganyan ha mga meme, at ngingiti yan ganyan. Parang kayo bugi aasa rin baga, parang gaganyan siya, ngingiti siyang ganyan ha mga meme. At alam nyo, kapag ka ang isa po sa inyo ha mga meme, hindi po nakaya yung power nung doppelganger ha mga meme, maaaring yan po ha mga meme, ikamatay po ninyo. Ah, opo, kasi maaaring patayin kayo niyan ha mga meme. Bigla lang kayo tutulak dyan sa building o kayo bigla lang saksakin yan. Para kumbaga siya po ang papalit sa inyo. Ah, ganun pala yun. Opo ha mga meme, totoo po kasi yung doppelganger. Kasi di ba may mga storya ng ganyan sa mga movies? Yan, di ba napanood niyo po yun kay Ate B, yung movie ni Ate B, yung ano ba yung pelikula niya? Nang storya niyan, eh, doppelganger eh. Kasama niya doon si Pokwang, si Simon Ibarra, si ano, si Kim Chiu. Di ba lahat po ha mga meme yung karakter doon, ginaya po ng mga doppelganger lahat. Lahat po sila doon ay namatay. Isa-isa po silang namatay doon. Si Pokwang, si Simon Ibarra, si Kim Chiu. Si Kim Chiu ata nabuhay eh. Tapos yung tatay niya, sino ba yung tatay niya? Si ano nga yun? Yung tatay niya na gumaling, hindi na dali ng doppelganger. Kasi yung mga doppelganger nga daw po ha mga meme, yan daw po kasi parang kukontrahin yung aura po ninyo hanggang sa kayo mamatay na. Tapos sila ang papalit sa inyo kasi evil side nyo yan eh. Yung bangang evil ano nyo yan, version nyo yan. Ah, ganun pala. Opo ha mga meme, kaya abatan nyo po yan. Yung mga doppelganger. Nakakatakot yan ha mga meme. Ah? Oh, so yun po ha mga meme, yan po ilan lamang sa masasabing mga signos o pangitain ha mga meme na maaari nyo pong makita na ang isang tao po ha mga meme, nako, nalalapit na o yun nga, maaaring mapahamak ha mga meme at yun po'y maaaring maging dahilan ng kanilang kamatayan. Pero ba ha mga meme na meron din po kayo maaaring makitang mga senyales o sign na talagang malinaw na malinaw ha mga meme, palatandaan na makikita nyo po kapag ang isang tao po ha mga meme talagang malapit na malapit na pong mamatay.
Pero alam niyo po ba sinasabi?
Ano yan? Yun nga po ha mga meme, halimbawa, sila po ha mga meme ay may mga edad na. Yung matatanda na ha mga meme. Nako, Mariosep. Kapag halimbawa kasi ha mga meme, ang isang tao yung nagkakaedad na, syempre mahina na yan ha mga meme. Nako, wala nang ginagawa yan. Parang wala nang gana yan ha mga meme. Eh yan po ha mga meme, isang senyales na sila po ha mga meme, malapit na malapit na pong mamatay. Kapag kaganyan ha mga meme, halimbawa syempre, kung kayo po ha mga meme may edad na, ano pa bang mangyayari sa inyo? Saan pa ba kayo papunta? Eh di doon na nga ha mga meme. Yun nga, eh syempre sabi nga po ha mga meme, una-una lang po yan. Kapag kaganyan, eh syempre kayo po yung mas matanda, mauna kayo talaga ha mga meme. Ah, kaya <laughs> Kaya kayo po ha mga meme, humingi na ng tawad sa Diyos ha mga meme. Magrepent na po kayo. Nako, kayo po humingi na ng tawad sa mga taong ginawa nyo ng kasalanan ha mga meme. At magpatawad din po kayo doon sa mga taong isinumpa ninyo. Para kayo po ha mga meme, makaakyat naman po sa langit. Ah, baka kayo doon kay Taning pumunta ha mga meme, nakakatakot doon. Ah. <laughs> At ang pangalawa lang po ha mga meme, ito po. Kapag ka ito po ha mga meme, nangyari na po sa inyo, nako talagang ito po ha mga meme, sign na o palatandaan na ha mga meme, na kapag ka ito po ha mga meme, nakita nyo o naramdaman nyo po sa inyo po mga sarili, eh tsak na tsak po ha mga meme, positive na positive po. Kayo po ha mga meme, malapit na malapit na po talagang mamatay. Ano yan? Kapag ka kayo po ha mga meme, meron ng mga malulubhang sakit ha mga meme. Ah? Bakit? Eh ba siya? <laughs> Nagtanong pa kayo ha mga meme. Siyempre, may mga sakit na nga kayo ha mga meme. Halimbawa, malubha na. Tapos napakatagal ng panahon ha mga meme, hindi na gumagaling. Kumbaga, parang nakaratay na lang po kayo dyan ha mga meme sa kama. Hindi na kayo makatayo ha mga meme. Wala na kayong ganang tumayo. Wala na kayong nagagawa ha mga meme. Kumbaga, parang iniintay nyo na lang po yung oras po ninyo. Nako, yan po ha mga meme, talagang isang palatandaan na kayo po ha mga meme, malapit ng kunin ni kamatayan. Kaya kayo din po ha mga meme, magdasal-dasal na. Humingi na kayo ng tawad ha mga meme. Para kayo po ha mga meme, makapunta rin po sa langit. Ah? Opo ha mga meme, isa po yan. O so yun po ha mga meme ang ating pangalawa. At ang isa pa po ha mga meme, kapag ka kayo po ha mga meme ay nakakita po nito, yung mga tao po ha mga meme na malalapit po sa inyo na mga pumanaw na. Ah, kapag ka nakita nyo daw po sila ha mga meme, kayo po'y dinadalaw na ng mga tao yan. Halimbawa yung mga tatay nyo, lola nyo, yung mga tiyahin nyo, o yung mga asawa nyo na mga namatay na ha mga meme. Tapos kayo po'y dinadalaw na, nagpapakita na sila sa inyo ha mga meme, kahit sa umaga, kahit gising kayo ha mga meme, kahit din sa panaginip. Yan po ha mga meme, makita nyo na lang ganyan sa, minsan sa mga bintana, ganyan, nakadungaw na lang na ganyan sa inyo yan. Tinitingnan-tingnan na kayong ganyan. Tapos parang tinatawag-tawag na kayo, sabihin, halika na, sumama ka na sa amin. Parang sinusundo ka na. Naku, Maria Joseph, yan po ha. <laughs> Nakakatakot naman. Abay, opo ha mga meme, minsan tapos yung mga itsura po nila, minsan may mga parang mga bangalan pang itsura niyan ha mga meme. Anong mga bangalan? Parang mga bungubaga ang mukha. Inay. Kasi ako po mayroong story ng ganyan ha mga meme. Meron nagkwento sa akin na ganyan. Yung tatay daw po niya ha mga meme, nagkukwento kasi parang yung tatay niya po ha mga meme, diabetic. Eh, parang malubha na. Tapos alam niyo, nagkukwento yung tatay niya, sabi niya, alam mo, ang nanay mo, ayan na, saka yung lola mo, ayan sa bintana, oh. Tinatawag ako, saka yung tiyuhin mo, oh. Yan, oh, yung nanay mo nga, bangalan ng mukha, eh. Ah? Ano yung bangalan? Yun nga, bungo nga. <laughs> Nakakatakot. Opo ha mga meme, kapag kaya daw po ha mga meme nangyari sa inyo, o yung isang tao po ha mga meme, nakakita ng mga ganyan, yung mga taong matatagal ng mga namatay, tapos na po ha mga meme, sinusundo na. Kahit sa panaginip po ha mga meme, pagka halimbawa kayo po'y palagi na lang nakakapanaginip ng mga taong namatay na, yung mga dati yung mga kamag-anak na Pumanaw na matagal ng panahon, tapos kayo po ha mga meme pinuntahan yan. Nako, yan daw po ha mga meme, ang sundo ninyo. Sundo, opo ha mga meme, yung tinatawag ng sundo. Kayo po ha mga meme, tinatawag na nila at isinasama na. Kaya kayo po ha mga meme, sumama na. Ah. <laughs> Naku, wag naman muna ha mga meme, Sus Joseph. O so yun po ha mga meme, ang ating pangatlo. At ang isa pa po ha mga meme, kapag kayo daw po ha mga meme, sobra-sobra nang nalulukuban ng kamalasan sa buhay. Ah, opo ha mga meme, halimbawa kayo po ha mga meme, talaga parang pakiramdam nyo, nako, parang end of the world na, wala na kayong pag-asa. Parang nawawalan na kayo ng amor sa buhay baga. Parang gusto nyo na pong mamatay na. Minsan ha mga meme, yung nagiging dahilan, yung mga tao nagpapakamatay, nagsusuicide ha mga meme. Ah, meron bang ganun? Opo ha mga meme. Di ba nga minsan ha mga meme, yung depression, kapag halimbawa po ha mga tao ay sobrang lungkot, di ba yan po ang nagiging dahilan ha mga meme, kaya ang mga tao po ay nagpapakamatay, nagsusuicide ha mga meme. Tapos halimbawa kayo po ha mga meme, napakasamang tao, tapos marami pong galit sa inyo ha mga meme, maraming nanunumpa sa inyo, tapos baka kayo po ha mga meme, ipagamot na, yung kayo po ha mga meme, ipapakulam na, ipapabarang na ha mga meme, at baka yan po ang maging dahilan nang bigla na lamang po kayo diyang matego earth ha mga meme. Baka bigla na lang kayo tumimbuang at bigla kayong mamatay dyan ha mga meme. Kaya kung kayo po ha mga meme, eh pagkasamang tao, eh magbago na po kayo ha mga meme. Magpakabait na po kayo para kayo po ha mga meme, eh hindi isumpa ng mga tao na nasa paligid po ninyo. Ah, naku, seryoso. <laughs> O, so yun po ha mga meme, ang ilan sa mga sinasabing mga senyales, palatandaan, signos o pangitain na maaari nyo pong makita sa isang tao po ha mga meme kung siya po ay malapit ng mamatay. Ah, pero sabi nga po ha mga meme, ito naman po mga sinasabing mga paniniwalang ito ha mga meme, mga pawang gabay lamang naman po natin. Kung kayo naman po ha mga meme, hindi po naniniwala sa mga gantong usapin at gantong mga paniniwala ha mga meme, eh di, hayaan nyo lang po yan ha mga meme, ignore nyo na lang po yan. Pero wala rin po mawawala sa atin ha mga meme kung tayo po'y maniniwala dito. Malay nyo, yan po ang makatulong sa atin ha mga meme para makontra natin yung mga sinasabing mga kamalasan na maaari pong mangyari sa atin na maging dahilan ng ating maagang kamatayan. Oh, so yun po ha mga meme, sana po'y may napulot na mga bagong idea at kaalaman sa pagkontra naman sa mga sinasabing mga kamalasan na yan. At bago po tayo magtapos ha mga meme, magsha-shoutout po muna tayo ng ating mga masugid na mga subscribers. Kaya shoutout kay Miss Jennifer Arca at kay Mr. Arnelo Abante. Mega shoutout kay Miss Rosalinda Enriquez at kay Miss Bernadette Perez. Shoutout din po kay Miss Rosa Digno at kay Miss Esperanza Jimenez. Shoutout kay Miss Marieta Olaso at kay Miss Salome Aying 1013. Shoutout din po kay Miss Pretty Mali 9878 at kay Miss Edita Taylor. Shoutout kay Miss Mary Ann Lucena at kay Miss Yoli Tolentino. At sinashoutout ko rin po si Miss Puring Valerio at si Miss It Bernardo. Mega shoutout kay Mr. Louis Aquino at kay Miss Mila Ricaprente. And so with that, mga meme, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye, mga meme! Ah! <laughs>